Hello, mapagpalang araw! Mahilig ka ba sa nature or sa adventure? Tara, samahan mo ako na puntahan natin ang lugar na ito. Ito nga pala ay matatagpuan dito sa Tainan, Taiwan. Sa CHEMEI Museum ito at ito ang kanilang mapa. Napakalawak ng park na ito. Madali lang puntahan ang lugar na ito mga idol. Sumakay ka ng tren mula sa Tainan Train Station at pagbaba mo sa pangalawang istasyon ay maglakad ka naman ng labing limang minuto hanggang marating mo ang lugar na ito. Pwede ka rin sumakay ng bus or ng taxi kaya. Pag nagbus ka naman, medyo mahabang oras ang iyong gugugulin kasi may stopover ang mga bus. At kapag nagtaxi ka naman, kailangan may mga kasama ka para naman makatipid ka ng kaunti kasi mahal ang pamasahe ng taxi. Ito nga pala ang kanilang landscape. Napakalawak talaga at napakaganda. Napakapresko pati dito. Kapag pumunta ka dito, magsama ka ng iyong mga kaibigan or ng kamag-anak kaya para naman sulit ang iyong pamamasyal dito. Magbaon ka na rin ng pagkain, ng inumin at ng maraming enerhiya para makapag-bonding kayo ng maganda dito. Marami dito nagpupunta at namamasyal kasi napakalawak nga ng area na ito at talagang marirelax ka ng husto dito. Ayan o, oh, tingnan nyo naman. Pwede kang pumasok sa loob ng museum pero magbabayad nga, magbabayad ka nga lang. Pero sulit naman ang iyong ibabayad kasi marami kang makikitang mga item sa loob na magaganda. Mga sinaunang item. Ayan oh, tingnan mo naman. Napakaganda talaga dito. Napakapresko. Sariwa ang hangin. Saka hindi masyadong crowded ang lugar na ito. Tingnan mo naman. Ang aliwalas ng paligid, di ba?